I am a queen in all my glory, writing my own story. Bow down world and see my reign.
Hi guys! Ayan, nandito kami sa Bugallon. Nag, na mag-breakfast muna kami kasi nag-ikot kami ng ticket, nag-distribute kami ng ticket sa para sa mga para sa alumni namin, mga Kabatch namin. Ayan. So hinahanap namin sila house to house. Nag-house to house po kaming tatlo. So, kain muna kami saglit mga guys. Ayan guys, yung food na in-order namin dito. Anong pangalan ng restaurant nyo? Rosie and Amelia. Ayan. Kasama natin si Maricoy. At siyempre, andyan pa rin Anida. As usual, magkakasama pa rin kami. So, ayan guys. Dumating na yung mga orders namin. Pare-pareho lang. Ayan o. Oh. Mm, sarap. Tikman natin guys ang kanilang lumpia.
Lumpia nila, ano, tuna.
Mm. Bagong luto, mainit. Tikman naman natin yung kanilang chicken.
Boneless chicken.
Ah, boneless chicken ba to?
Hmm, boneless yan.
Oh, boneless chicken. Parang ngayon lang yata ako nakatikim ng boneless chicken. Mm. Mainit.
Hanggang, hanggang eight kayo, di ba? Ng gabi.
Ayan lang eight. Ayan, kain tayo guys.
Hmm. Pero pag seven thirty, hmm, sarado.
Magmukbang tayo. Tikman natin yung kanilang spaghetti naman. Lagyan natin itong sausawan dito. Spaghetti naman siya tayo. Ayan. Hindi kasi ako mahilig sa spaghetti, pero kakain tayo ng spaghetti dito. Tikman natin ang spaghetti.
Pag makakasaway ako,
Pero guys, marunong din ako magluto ng, marunong din ako magluto ng spaghetti.
pag makakasaway ako na kaya,
Ah. Mm.
sabi ko kumain sa Pepe.
Ah, masarap yung sauce nila. Saka tamang-tama lang lambot ng pasta nila. Mm.
Sarap ba?
Masarap nga, yayamanin ang lasa.
Yayamanin.
Yung, nagustuhan ko yung chicken nila, boneless.
Mga boneless.
Mm.
Masarap na. Ito ang binabalik-balik namin.
Hindi ka na, hindi ka na magbobon. Kita.
Mainit ka
Mainit. Mainit, guys. Mainit, guys. Hmm? Mm, ang tatapon na. So, cheers po kami. Ayan, cheers tayo, guys. Cheers. Cheers. Masarap ang sauce nila dito. Masarap siya, promise.
Mm.
Masarap spaghetti nyo. Kasi pag, luma, pag sa iba, ayoko yung ano, yung pasta matatalker.
Saka yung iba, ano, matagal. Ang sakit na. Ano kaya?
Kung hindi matalker, oh, ano, yung iba naman, sobrang lambot.
Mm.
Na-overcook.
Hmm.
Ito yung restaurant na, ano dito? Doon lang naman. Kaya naman kami sa bukla. Kailan kaya matatapos yung ano, counting dyan sa
Mm.
inabot kasi na, ano, Estaga?
Hanggang November, December na.
Meron na, tapos na.
Hmm.
Bye-bye, pumunta ka. Wala na ito kay taon ko man. Nagagawin nila. Meron na.
Hmm. Meron na, last year pa yun.
Last year pa.
Igaray na lang na rin sa balik na.
Hmm. Sir. Wala na gamit ko, tengkila ko lang.
Ano mo, ini mo ah?
Sir.
I'm a queen on the rise, no disguise. Dripping gold, look at me, no surprise.